Bakit tayo umaakyat at pinapahirapan ang mga sarili natin bago ang bagong taon? Espesyal ang araw na to, December thirty, twenty twenty-three. Biniyayaan kami ng magandang sunrise at magandang panahon. Ano kaya ang nag-aabang sa aming trail ngayon? Mahigit kumulang kalahating dekada na akong tumigil sa pamumundok. Sinubukan ko namang bumalik sa pamumundok ngayong taon. Pero hindi ako pinalad dahil ang mga bundok na gusto kong akyatin ay sarado pa o kaya naman maraming mga bumagsak na puno sa trail at hindi pa open ang mga bundok na iyon. Kaya eto na nga, magi-start na ang sakit sa katawan na aking hinahanap. Wala akong proper exercise ngayon, kaya good luck sa aking pamumundok. four out of nine ang difficulty raw ng bundok na ito. Minor climb lang ito, kaya sisiw lang. Akala ko, sisiw lang. Marami na kasi akong naakyat na mga bundok, halos mga major climb. Pero matagal akong natigil sa pamumundok. Grasslands ang feature ng bundok na ito. Walang masyadong masisilungan. Sobrang init ang araw at dahil sa sobrang init, nakaka-drain at nakakapagod. Wala pa sa summit ay tadtad na sa Salonpas ang paa ko dahil nagkra-cramps na ang mga ito. Matapos ng tatlong oras na pag-hike sa ilalim ng mainit na araw ay naabot na namin ang summit ng Mount Pamalingpingan.
Dahil ba sa El Nino phenomenon kaya nasunog ang summit ng bundok na ito? Pero kahit ano pa man ang rason ng pagkasunog ng summit, ay makapigil hininga pa rin ang view dito. Napapawi ang lahat ng pagod kapag nasa summit ka na ng bundok dahil sa makapigil hiningang view. Masayang masaya ako dahil ito ang una't huling akyat ko ng twenty twenty-three at nakapag-summit pa sa Mount Pamalingpingan. Sulit ang pagod pero may darating pang kalbaryo. Ito ang nakakalulang traverse na parang nine out of nine difficulty. Mabato at matarik at halos ninety degrees inclination ang lalakarin pababa. Sa nagkrakramps na paa, paano kaya niya ito makakaya? Bagong bukas ang Mount Pamalingpingan, kaya naman mapalad kami at isa kami sa mga unang joiners ang nakaakyat dito. Katunayan, sa pagbaba ng bundok ay ginagawa pa rin ang trail. Pagod na pagod dahil sa matinding sikat ng araw habang nagtitrek sa napakatarik na bundok. Pero kahit ano pa man, patuloy pa ring lumalaban matapos lang ang climb.
Hindi ako nagsisisi kung bakit sumama ako sa climb na ito. Sobrang ganda ng trail. Kahit na gaano kapagod, kahit na bumibigay na ang aking mga paa, ay patuloy pa rin akong lumalaban, naglalakad pababa. Sobrang ganda ng trail, makapigil hininga ang view ng bundok na ito. At alam nyo ba na binuksan ng L F C Travel and Tours ang bagong hiking destination na ito para makapagbigay ng hanap buhay sa mga kababayan nating Aeta na nakatira dito. Ang mga katutubong naninirahan sa ancestral domain na ito ang nagsisilbing tour guide sa mga mountaineers na umaakyat sa Mount Mariglem at Pamalimpingan. At pagkatapos ng di makakalimutang adventure ay maliligo naman sa napakalinis at napakalamig na ilog. Magdadapit hapon na nang pababa na kami ng bundok. From sunrise to sunset ang una't huling akyat ko ngayong taon na ito. Sobrang saya lang. Kung maitatanong ninyo, bakit may mga taong gaya ko na pinapahirapan ang sarili para umakyat ng bundok, naghahanap ng sakit ng katawan? May iba't iba tayong rason kung bakit ginagawa natin ang iba't ibang mga bagay. Pero lagi nating tatandaan na sa mga ginagawa natin, dapat ay nag-i-improve tayo bilang tao at na-appreciate natin ang mga bagay-bagay na nasa ating paligid. Ako si Sherbien Dacalanio, ang inyong manlalakbay. Abangan ninyo kung saan ang susunod nating gala.